Guys, nandito na tayo sa kukuha natin ng omang yan. Ayan yung hitsura guys ng ano, ng lugar dito. Sa pinagkukuha natin ng omang. Ayan, hindi to ganito dati. Pero after ng Tino at saka yung uma, tawag ito, yung bagyong Uwan. Ganito na guys yung ano, yung spot na to. Ayan, actually wala to ditong buhangin. Hindi mataas yung buhangin dito. Pero ngayon kaunti na lang yung space. Ayan na lang. Nasa gilid na lang yung tubig. Tsaka dito mataas na yung part na to. Actually dito mano to. Malapad to rito. May mga tubig yan dyan. Dyan, banda dyan. Pero ngayon wala na. Dito na lang yung ano, may tubig. Try natin maghanap ng umang rito guys, kung meron. Ayan guys, meron pa rito. Dito lang tayo mangunguha. Nasa gilid lang sila guys. Ayan yung mga umang guys oh. Ito yung lagayan natin, <laughs> medyo malaki. Hindi naman natin pupunuin to. Sakto lang yung kukunin natin. Ayan. Ayan sila. Ayan guys. Makaano lang tayo ng pamain. Buti na dito lang sila sa gilid. Guys, so nasa gilid lang sila. Kasi dalawa yung apat yung hook natin. Yung lalagyan natin ng pamain kaya. Pero sa dalawang hook, isang ano lang, isang umang lang ilalagay natin. Dinalawa ko lang yung hook sa ano natin, setup natin para walang kawala yung isda pag kumagat sila. Okay, update ko kayo guys pag nakakarami na tayo sa umang natin. Guys, okay na. Ayan. Let's rock na, let's rock. Okay lang, sakto lang yung ano natin. Hindi natin damihan masyado. Kasi baka hindi natin maubos mamaya, medyo marami na to. Pwede pa yun ito mga master. Okay, update ko kayo guys kapag nandun na tayo sa spot natin. Nakahagis na tayo at nakapagpain. Okay, maraming salamat. Guys, nandito na tayo sa spot natin. Ayan, dito lang tayo maghahagis. At nag-set up na tayo and magpapain lang tayo guys. Ito yung umang natin. Ayan, nakakuha na tayo ng bato pang ano natin, pang basagan ng ano, ng umang. Ayan, lagyan natin dyan. Pain muna tayo guys. Ayan, magbasag tayo ng umang. Basagin natin. Medyo malaki yung nakuha natin ano, pero okay lang. Pwede na rin to. Para mabasag agad yung umang. Sa isang, sa dalawang taga guys, isang ano lang ilalagay natin. Isang umang.
Pero dalawa yung taga yung gagamitin natin. Para goods na goods. Para walang kawala yung mga isda. Ayan, lagay natin mga master. Ayan, dalawa yung taga natin. Ito yung sinker natin guys. At ano yan siguro? 20 grams. Yung sinker natin. Ayan, ganyan lang tayo maglagay ng umang. Kabilaan lang. Tuhugin lang natin kabilaan. Ito yung isa. Ayan, dito sa taas na hook. Bali, apat na hook lahat to guys. Pero isang pamain lang nilalagay natin na umang. Kaya ako dinalawa guys yung hook kasi minsan pag maghahagis, natatanggal yung umang guys. Natatapon o yung natitilapon. Kaya yun. Hagis muna tayo guys. First cast natin mga master. Sana makadali tayo ng malaki. Okay. First cast. Malaki sana. Antayin-antayin lang natin mga master. Yun guys. Fish on tayo. Siguro maliit to guys. Fish on. First fish natin. Siguro uso-uso to. Uso-uso to guys. Sabi ng abe. Ay hindi. <laughs> Grabe kaliit na ano bugaong guys oh. <laughs> Pastila ng liliit. Kumagat siya mga master. Ikaw lang pala yung kumakagat eh. Baliktad natin to mga master. Maliit masyado yung bugarot. Siya pala yung kumagat eh no. First fish sana natin. Sobrang liit. Balik natin to guys. Para lumaki pa. Malaki. Isa lang yung kinagat guys. Ayan. Maliliit na bugarot na nandyan. Okay, doon ka. Guys, nakahagis na tayo ng pangalawa. <coughs> Sana may kumagat na malaking bugaong or other species na isda. Wait lang tayo. Yun, may kumakagat na guys. May kumakagat. May kumakagat na mga master. Huli ka. Maliit siguro to mga master. Parang ano eh. Hindi lumala. Wala nga. Natanggal. Natanggal guys. Kain lang yung pamain natin guys. Pain ulit tayo. Ay, lumabas. Lumabas ka na.
Yan mga master, hagis ulit tayo. Hagis lang tayo ng hagis. Uy, natanggal yung pamain guys. Pastilan. Wala, tanggal yung pamain natin guys. Nakahagis na tayo ulit mga master. <coughs> Sana may dumawi na ano, mas malaki. Medyo malaki to mga master. Ang bigat. Medyo malaki to. <laughs> Yung malaki guys. Wala. Kala ko <laughs> balagbag, kaya pala malaki. Kaya pala ang bigat, balagbag pala mga master oh. Guys. Pastilan oh. Sa buntot na tamaan. <laughs> Ayan guys oh. Grabe. Kaya pala eh. Sa buntot pala tinamaan guys. Ayan oh. Dito tinamaan sa buntot. Kaya pala mabigat. Sa buntot kaya pala tinamaan. Ano ka ba? Keep natin to guys. Pang ano natin. Pang ano sa pusa. Pagkain ng pusa. Kain ulit tayo guys. Guys, hagis ulit tayo. Ayan, napagpain na tayo. Dalawa natin hook. Ay, yung apat natin na hook. Sana mas malaki naman, hindi yung maliit. <laughs> Tamang cast lang tayo kasi natitilapon. Sana mas malaki guys yung dumawi. Guys, fish on. Fish on siguro to guys. Grabe hinila yung ano natin. Sana medyo malaki to guys. Hinila yung... Wala, maliit pa rin siguro mga master. Ah, wala nga, nawala nga. Ah, nakawala mga master. Parang hinila yung ano natin eh. Ay, nakawala. Ah, wala, hindi kinain. Akala ko may humila eh. Guys, nagpaid ulit tayo. Ah, hindi tayo nakadali. Dito nga lang natin hagis sa medyo malapit. Huwag natin masyadong layuan. Baka nandyan lang sila sa gilid kasi maalon. Mga bugarot. Tsaka baka rin may ano, talakitok. Try lang natin dyan.
<laughs> Guys, balagbag na naman guys. <laughs> Pasti lang, kaya pala mabigat eh. Oh. Pangalawang balagbag na to. Sa buntot talaga sila tinatamaan. Hindi ko alam bakit. Siguro marami sila. <laughs> Ayan guys. <laughs> Kasing laki nung nahuli natin na isa. Ikip lang natin to kasi pang ano natin. Pang pagkain natin sa ano, mga pusa. <laughs> Ayan, good size na rin. Pero okay na rin to. Sa buntot na naman guys. So palagi kanina sa buntot rin guys. Hindi ko alam bakit. Dito talaga sa may ano, buntot niya talaga tinatamaan na yan. Sa itaas ng dito sa may part na sa itaas, hindi sa baba. Sa buntot. Kaya palang tigas. Ala ko malaki na. <laughs> Napakaliit ay. Agoy. Okay na rin to guys. Skip natin. Guys, nakapain na tayo ulit. Ayan. Hagis ulit tayo mga master. Baka balagbag ulit. <laughs> Maliit, balagbag kanina. Pangalawa na natin yun, balagbag. Okay. Sana totoo na talaga guys na malaki. Eh, na malaki dyan. Mga bugarot. Ayun, yun. Fish on guys. Fish on mga master. Fish on. Maliit na naman siguro to guys. Hindi malaban eh. Malaki, lumalaban. Ay, maliit nga guys. Uy. Usuhos. Usuhos mga master. Nakadali tayo ng usuhos. Pambansang isda. Sa bait and wait. Sa buhanginan, usuhos guys. Ayan. Keep natin to guys. Guys, sana hindi na to balagbag. Sana medyo malaki na guys kasi medyo mabigat. Ay, maliit pa rin guys. Pero goods na to guys. Okay, medyo malaki na rin guys. Good size. Okay guys, medyo <laughs> malaki-laki na guys, malaki-laki na. Kesa nung kanina. Ayan. <laughs> Medyo malaki na rin mga master. Okay na rin to. Pang prito. Okay. Keep natin. Guys, hagis ulit tayo. Ayan. Apat na yung nilagay natin na pamain guys para marami yung kumain. Kung ano sila dyan. Kainin nila lahat. Gagawang sila. Marami yung nakalagay na pamain. Para sure ball. Yun na. Yun na. Kainin nyo.
Hindi tayo na mag-video guys. Ayan, maliit guys. Ka-family ng bugaong, sobrang liit. Ayan guys, oh. Siya pala yung kumain. Balik natin to guys. Maliit masyado. Guys. Uy, maliit na naman to. Dalawa siguro guys. Maliit. Pero good size na rin guys. Okay, pwede na pang prito. <laughs> Oo, pwede na. Busog-busog ano. <laughs> Dakot yan. Ano kinaon yun eh. <laughs> Hagis ulit tayo. Nakahuli tayo ng isa, pero hindi nga lang malaki. Pwede na rin pangtiyagaan mga master. Wala nga tayong ibang ano eh. Walang magat na malaki eh. Sana makachamba tayo ngayon ng ano, before maghapon ng malaki. <clears throat> Yung good size talaga. <clears throat> Maalon ngayon guys. Ito lang yung ano talaga, swak na ano, pangingisda sa ano, sa baybayin yung bait and wait kasi maalon yung dagat. So kung kalma to ngayon guys, magka-casting tayo, mag ultralight tayo. Mag-Bearking Polaris sana tayo kaso maalon, hindi pwede. Okay lang yung bait and wait kasi nasa ilalim lang siya. Tapos pag maraming isda, pag makita ng isda yung pamain mo, kagatin kagad yan. Walang problema sa bait and wait pag maalon. Pero pag mga ganito, hindi ka pwedeng mag-cast. Yan, ganyan kalaki yung alon, mahirap yan. Malabong makahuli. Depende kung may mga GT sa spot mo. Mag-popper ka, tsaka malaking lure, mga 25 grams, 20 to 25 grams na lure, pwede. Suhos, dali natin. Pangalawang suhos na to guys. Kala ko malaki ng bugaong. Kasi medyo malakas. Pero keep na rin natin to guys. Ulam rin. Pwede na rin to pagtiyagaan. Guys, hanggang dito lang muna tayo kasi hapon na, hindi tayo na ano, kasi meron pa tayong gagawin. Yan lang yung mga huli natin. Unti lang. Pero sana sa susunod makadami tayo. At mag-bait and wait tayo sa susunod mga master. Okay, maraming salamat. Peace on.